Panginoon kong Jesus, ang kong magdakila, humingi ako ng basbas sa'yo, sa ito, mga demonyo, na gumagambala sa babae ito, Santi Francis.
I'ma tell you I'm in God's way. Ako si Apo Chalyn, kung meron ka pananalig, kaya kitang gamutin ang mundo ng mga tao lakbayin. Halina't samahan niyo kung maglayag kasamaan. I'ma tell you I'm in God's way.
Kaya nga, pero nung first,
Mawawala sa iyo. Kasi bawal sa'yo yung may nagiging kaaway ka lalo na pamilya. Pag yan nagtampo yung bantay, obligado aalis yan.
umalis po eh, walang-wala po ngayon.
Kasi gusto ko kasi maging manggagamot ka ng Tarlac at saka Pangasinan. Yun ang gusto ko. Makatulong man lang ako, tawag-tawag na lang. Pero yung about na ako lagi papupuntahin mo, ayokong magastusan kayo. Sa akin lang ha. Yung sayang di kasi 14,500. Gusto ko, dire-diretso yung gamutan mo.
At saka may nagtawag po sa akin eh. Pero nauna yung takot ko eh.
Anong...
Ang ganda lalaki po, Angelito. Ang hinahon ng boses. Tapos yung pagkuha ko ng atang, di ba, pag nag-atang ka ba, eh binulong sa'yo.
Sino ba yung papagamot? O ano nakikita mo rito?
Parang mayroong pumalo.
Halo. Dalawang bumibira sa'yo. Pakilala mo lang. Sige po ka rito. Papasukin ko yung bago mong bantay.
Yung sa akin po.
Pagkatapos, oo.
Pero siya po yung magpapagamot.
Huwag kang mag-alala, hindi kita ihipitan. <laughs> O bahala sa'yo.
Nawala po yung bantay ko pero dalawang beses niya akong ano eh, kinausap.
Sige, sige. Timid tayo, may.
Ay, kilalang-kilala mo yung mga ano sa'yo, ha? Kilalang-kilala mo, kaedad mo lang din. Ibubuti na natin para hindi ka na ano, ha? Ang ano natin dito, gagawin ko ang best ko para po nasa ganun magdiretso ka na ba gumaling. Kaya lang, iipitan kita, saglit lang. Pero dito ko papasukin yung gumagambala sa'yo. Ang binayad po, 10,000. Pag namatay ka, karagdagan 10,000 ulit. Bale 20,000. No? Ang binayad sa'yo. No? Papasukin ko si ano, Jasmine. Yan ang bago mong bantay ha. Shout out sa lahat. Ito po isang mabutihing tao. Sa totoo lang pwede siya maging medium kahit saan, mapa-treasure, pwede ho. Yung nga lang, ginaguide ko po siya dahil siya ay baguhan. At nabasbasan ko na rin siya para siya magdire-diretso ang kanyang panggagamot ng Tarlac at Pangasinan. Si Apo Chalyn, Team Apo ay ito po, ikakabahagi ko na po ng Team Apo. Para ho siya ay, kasi sayang naman po yung lalapit sa akin, imbis na iano yung pera sa renta, eh sa kanya po ay makatulong, donasyon lang. Yun lang ang ano ko, kasi ayoko naman po yung nagagastusan ng pamilya na to. Gusto ko makatulong. Tama naman po, di ba?
Ayoko po nagagastusan kayo. Gusto ko, siya nang hahawak sa area na to at sa Pangasinan. Yun ang gusto ko talaga. O, papasukin ko si Jasmine ha. Dati kong bantay ito. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, nakataas-taasan na may gawa langit at lupa, tinatawag ko po, o humihingi ako ng basbas sa inyo na papasukin ko si Jasmine, isang anghel, isang fallen angel na gagabay sa batang ito. Jasmine, pasok! Po! Kamusta? Ha? Kamusta? Sagot. Okay ka lang. O, eto ha, babantayan mo na tong taong to ha. Itong luluklukan mo, simula ngayon, ikaw ang bubulong sa kanya kung ano nararapat para manggamot. Ha? At kung meron kang karagdagan, alam mo na, magkasama tayo. Eh, alam mo na yung gagawin mo, ha? Kasi gusto ko makatulong ang batang to sa pamilyang to. Hindi lang sa pamilyang ito, sa maraming tao sa Tarlac, no? At hindi lang sa Tarlac, maging sa ibang lugar. Ha, Jasmine? Hmm? Huwag mo siya iiwan, ha? Pag may kaaway sa pamilya, huwag ka munang basa-basa aalis. Ha? Kontakin mo muna ako. By telekinetic tayo mag-usap. Ha? Okay? O pagka ano, basa-basa mo to si tatay pagkatapos ng gamutan, no? At itong yung lalaki na matanda ang bumibira sa kanya, ha? Tulungan mo ako. Nagkakaintindihan. Bibilang ko tatlo. Papasukin natin dito sa niluluklukan mo yung gumambala rito. Magbayad ng 10,000, pagka namatay, another 10,000. Ha? O, sige, bilang ko tatlo. Isa. Dalawa. Tatlo. Pasok! Puh! Ano yan? Oh, aswang ka pala eh. Oh, ano? Ha? Bakit mo naman papatayin si tatay? Dahil sa? Ano? Dahil? Dahil? Ah, wag kang nagano. Aswang to. Oh. Ah.
Ah,
Oh, bakit mo papatayin to? Ah. Sino nagutos sa'yo? Babae, lalaki?
ah,
Sabihin mo na. Sino nagutos sa'yo? Ah.
wala, wala,
Sino nagutos sa'yo? Huwag mo ko niloloko, 10,000 binayad sa'yo.
wala,
Anong wala? Pahirapan kita.
wala.
Pahirapan niyo, Apo Chalyn. Pahirapan niyo. Sige. Pahirapan niyo. Ano? Pahirapan niyo. Ah, pwede ko malaman sino ka? Para alam naman nila kung sinong umano kay tatay. Sige na. Ayaw mo ha. Dito aamin ka. Ayaw mo. Dito aamin ka.
Ano? Hmm? Ano? Ah, sino ka? Sino ka? Sino ka? Gusto ko malaman sino ka. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Ah, kilala mo lang si tatay eh. Ah, dalawa kayo nakakilala kay tatay. Sino ka? Sino ka? Sagot. Ay, nagagalit na oh. Huwag mo kinano ng Latin. Huwag mo kinano ng Latin. Sino ka? Paiinitin ko ba to? Oh, puh! Oh, aswang po ito. Aswang to. Oh. Ang laki ng pangil oh. Ano? Ha? Sige, titigan na tayo. Oh, nasisilaw ka? Oh, titigan mo ako! Oh, ba't inaano mo yung ano mo? Nasisilaw ka sa akin? Hmm? Hmm. Ano? Nasisilaw ka sa akin? Ha? Ano? I-ready niyo pa yung bote ha. Gusto malaman ang pangalan mo? Ayaw mo pala, ha? Papatayin kita. Tigas oh. Tigas. Nasisilaw ka sa akin? Ha? Ano? Pero nasilaw ka sa akin. Anong pangalan mo? Ayaw ko lang po magsabi ng pangalan, bawal po. Kailangan manggagaling po sa pinasukan. Ano? Magkano pagkabi na sa'yo? Magkabi na sa'yo? Ha? 10,000?
Oo.
Ha?
Oo.
Ano?
Oo.
Oh, papatayin po kayo eh. Bali, ibobote ka na. Bote, naagapan natin. Ano? Ha? Uunahan ko na kayo, ha? Ha? Kumandong? Ha?
Oo.
Ha? Uunahan ko na kayo, ha? Kailan nyo siya papatayin? Anong buwan? Gusto malaman! Anong buwan?
Maghihirap siya
Maghirap muna. Maghirap muna. Bago niyo patayin. Ah, pahirapan niyo muna. Hanggang hindi na makatayo.
Oo.
Ha?
Oo.
Walang iya ka. Hindi mo pa ako kilala eh. Ang magpapakilala ko sa'yo. Ha? Ha?
Oo.
Alam mo sino ako? Ha? O, hindi mo pa ako kilala. Tumingin ka sa akin.
Oo.
Hindi ka titingin! Tumingin ka sa akin! Oh, ano? Sisilaw ka? Ha? Nasisilaw ka?
Oo.
Ha? Ha? Kilala mo ako? O, magpapakilala ako, ha? Ako si Apo Chalyn. Sige, tumitig ka! Ako si Apo Chalyn, Apo Eric, taga Zambales. Papatayin ko kayong dalawa. Pasensyahan tayo, ha? Anong hindi? Anong hindi? Marami ka na napatay. Hmm? Pasensyahan tayo, ha? Kamandong, ha? Ha? Pasensyahan tayo. Parang sa gumaling na si tatay. Pahirapan niyo muna. Pahirapan niyo muna. Ha? Pahirapan niyo muna!
Oo.
Ha? Hanggang mamatay. Walang iya ka, ah. Dito ka, sir. Bote na natin. Mahirapan na si, ano eh.
Panginoon kong Isus, sa aking madakila, may nga nabasbas sa'yo na patayin ko at ibote ang dalawang gumagambala na nagbayad ng 10,000 kay tatay. Ano pangalan tatay?
Ronnie po, Ronnie.
Ronnie, San Imperatriz, Akmek. Puh!
Ito yan ang pinapaiwan nila. O tinatawag mo na.
Sara, Sara.
Tara mo.
Sara. Pangalan nito ulit.
Angelito.
Ang hili ko.
Angelito, pangalan nito, balik. Angelito, Angelito. Uy. Okay. Tubig, may asin na to.
Meron na. Lagyan mo na ng tape ah.
Ayan.
Eh, nahilo.
Oo, ganun talaga. Malakas kasi yung manong sa'yo.
Padala nyo na kaya.
Pero mo, ginaganyan ko na eh. Nalaban pa rin. Wala na yan. Pikit, pikit.
Tape!
Oh, wala na yung mo. Wala na. Wala na. Okay. Oh, sandal ka lang. Sandal. Tayo pa mo. Pinatay na ho natin kaya lang nakakarga sa'yo, kailangan kong alisin. Saglit lang to. Seconds lang to. Saglit na saglit lang. Sakit doktor, wala akong makitang may sakit doktor ka, wala po. Pikit.
Tama.
Ah. Mm. Wala. Wala. Engkanto. Oh. Wala. Oh. Wala. Ito po yung nakakarga sa'yo.
Ay, hayaan mo. Ano yan? Ano pinapanood?
Inaalis ko lang po, inaalis ko lang. Wala akong matatakot.
Inaalis lang, walang matatakot.
Seconds lang po ito, hindi po matagal. Kasi nakakulong na po eh.
Ano pa ako?
Wag mumulat, wag mumulat, wag mumulat. Pasisipsipin ko lang sa papel na to. Wag po mumulat tay.
Baka may malangkit.
Ayan, nakita nyo lang ha.
Nervyosa.
Wag mumulat tay. Isisipsip lang natin dito para masunog.
Tatanggalin nila yung siniksik.
Ah.
Maraming siniksik sa ano.
Sa Torre Repotenete para Rotas. Isa sa malili, isa sa maluwang, isa sa mataka. Okay na po.
Oo, tinanggal lang nila. Hindi naman gumaling.
Tinggal.
Tay, gising. Okay. Inom ka konti. Tapos, ipitan ulit kita. Wala na po. Papakita ko lang po sa pamilyang ito na wala na po. Ito po ha, ito po yung dati ha. O, ito yung bago. Huwag ka na pumikit tay. Okay, ganyan lang ha. O.
Ayan na. Oh, pipikit ko ha. Oh, lambot. Sakit, doktor? Pikit niya, pikit. Wala. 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 Engkanto? Tay, wala? Wala. Wala. O, ito po yung kulam. Tay, wala na.
Wala na,
Ayan, tingnan niyo po yung pisil ko ha. Wala na po. Ibig sabihin na, wala na. Palakpakan natin ating anak.
Tatang mo.
Siya.
Paano mo sa tatay ko?
Ay, si Lolo sabi mo.
Ha?
Pwede po.
Padasalan.
Oh, okay po. Sige po. Wait lang po. Shoutout sa lahat. Nandito si Apo Eric, Team Apo Chalyn. Ito po, ulitin ko sa inyo. Ito yung medium at manggagamot ng Tarlac at tuturuan ko po. Talagang malakas po siya at pati yung bantay niya si Jasmine. Siya po magsasabi kung ano pong gagawin niya sa mga lalapit po. Maraming salamat. Shout out kay Brother Rob. Brother Rob. Okay. Maraming maraming salamat. Palakpakan natin muli ang ating Ama, ang ating Panginoon. Amen. Muli ako si Apo Chalyn, Apo Eric. Magandang tanghali.